Hi guys, pawis ako. Naalala niyo yung nakaraan nag-video ako ng ginagawa yung office. Ito papakita ko na naman sa kanila. <laughs> Ayan siya oh. Gagawin na naman niya. Ewan ko kung anong... What you will doing there, brother? What will you doing?
Paint one.
Paint? Just only paint? Badin kalas. Badin another day na naman. <laughs> Ngayon, tatapusin niya. At sa susunod na araw, iba na naman ang gagawin nila. Sabi niya kasi, <laughs> sabi niya, ba't daw hindi ako nag-video? Sabi ko, gusto mo mag-video? <laughs> Sabi niya, oo. <laughs> Yan yung ginagawa niya. Ang mga alikabok niyan, lumilipad na. Lumilipad kasi naka-under yung aircon. Naglinis pa ako. <laughs> Ay, naku po. Nilinisan ko pa ang opisina. Yan yung kasama niya. Mudir. <laughs> Siya busy. Ang mudir, nakaupo. Pipinturahan niya yon. Nililihan niya, tapos pinturahan. Binigyan ko sila ng tubig kasi nauhaw. Pag nakikita ako ng mga yan, nanghingi yan ng tubig eh. Nasanay sa akin na binibigyan ko ng tubig. Ang ayaw ko pa naman yung lumilipad ang alikabok. Na ano ako na, yung pagliliha, lumilipad yung alikabok kasi naka-aircon. Ayan, pintura siya. Gusto niya yung binibidyo siya eh. <laughs> Ayan. Ayusin mo yan ah. <laughs> Brother, sawi mas buat tayo. <laughs> Sabi ko, ayusin niya ng mabuti. Pinturahan niya ng mabuti. Sabi niya, oo. <laughs> Ayan siya. Ngayon, tatapusin niya. Sa susunod na araw, iba na naman ang gagawin nila. Maghanap sila ulit ng trabaho. <laughs> Para may matrabaho sila. <laughs> What?
Our family coming here in KSA.
You are Bangladesh and you are Pakistan.
Hey,
Your wife, she will come here? You have kids?
next month. Next month.
Next month, mashallah. Inshallah, inshallah, brother.
Two room, rent.
What?
Two room, near.
Two room? Only near? How much?
How much? कितने का near?
Free.
Free only? Mashallah, free accommodation?
Who a friend? Friend. Saudi. Saudi Kafil friend.
Oh, okay. Kafil for Saudi, ah, free. It's good. Mashallah.
3 months.
3 months. Good.
Inshallah.
Masaya na siya kasi darating daw yung asawa niya. With baby, basura.
Five girls, girl,
One girl, two son, and
boys.
Mashallah.
one wife.
Inta fi?
La.
No.
Ishada. How old are you?
Married Not married.
Not married, single, mashallah.
Single.
<laughs> Kaya kalokohan ko na naman to, napagtripan ko na naman.
Single, single.
How old are you, brother?
Yes.
How old are you? 23, 24?
25.
35? Ish single? Ish single.
Inshallah, 1 year.
Inta ro Pakistan ba din inta fi jawad?
Inshallah.
Jawal. Ay, what's your wife?
Umar there
Yes?
Inshallah, 2 year baad.
Si
1 year, 2 year later.
Arranged marriage, right?
Inshallah.
Inshallah. Kulo his shugul hina Pakistan?
Yes.
Only this one Bangladesh. <laughs>
Two.
Two Bangladesh?
Two man Bangladesh, Bengali.
Bengali.
Malayali Sharka.
Ah, okay.
Two man Bangladesh, two man India, and Arba.
And Yemeni also, Yemen also, ah?
Four man
Ah,
Pakistan, sorry,
okay. Kulo Pakistan sa company?
Ay, La License company.
Wait. Your mother is Pakistan, oh, Saudi, right?
Yes.
Nagmarites ako. <laughs> Nagmarites. Lipat kami sa kabilang opisina. Lipat kami. Lipat. Kasi tapos na doon. Dito naman kami sa kabilang opisina. Lilipat-lipat.
Tapos na nilang ginawa. Ayan. Bukas, maggagawa na naman sila ulit ng panibago trabaho. <laughs> Yan lang guys. Lilinisin ko muna yung dumi. So yan lang. Don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Ang kalat ng buhok ko. <laughs> Bye-bye. Don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Ingat. Ingat.